Good afternoon mga bro. Ayan, pinakawalan ko muna at para nakaronda na sila. Ayan, lagyan ko na ng pagkain para pumasok. Para masarhan na naman natin ulit. Bago ko sila pakainin, pinaparonda ko muna itong apat na to. Ayan, nakapasok na, kaya pwede na natin ikulong. Ayan, baka makawala. Tara na natin dahil nakapasok na sila ang apat. Ayan. Madali ng pusa. Ayan o. Dalawa. Ayan, ang pares pa natin. So far, wala pa tayong pera kaya wala pang pambili dito. Ayan. Dalawang manok natin. Ano ang dalawang manok? Kakak ng kakak na. Try na lang natin mangitlog itong mga to. Pero gagawa natin itong magandang kulungan. Maganda siguro dito sila sa loob, no? Kulungin natin to. Paikot. Tingin nyo. <laughs> Kaya lang kasi dudumi. Pagka dito natin ano eh, dudumi. Makalat pa man din ang manok. Tingnan nyo naman, ang dumi ng ano nila. Dito na lang siguro sila muna. Habang wala pa. Diyan na lang sila muna nakakulong. Wala pa rin itlog ang ating mga alaga. Ayan. Wala pang itlog. Yun, nag-iisa nating fancy. Hahanapan natin yun ng kapares pag may pera na tayo. Ang ating hydroponics. Di ko malaman kung magdadahon pa ba ito o ano. <laughs> So, hayaan na natin siya dyan. Ito, lalagyan natin ng lettuce to. O baka yung sigarilyas dito ko ilagay, tsaka yung sitaw. Hindi natin ilagay. Tsaka kratki na lang natin. At yung mga lettuce na tutubo pang iba, dito natin lalagay. Yan. Dito natin sila lalagay. Mga iba pang mga seeds natin na pinunla, dito natin lalagay. Abang-abang na lang mga bro sa mga susunod na kaganapan dito sa ating mga alaga. Itong mga libangan. Yun oh. Gumaganda na yung manok natin. Tandang na lang kulang para maparami.
Update ko na lang kayo ulit bukas sa pagka nakapagpunla na tayo rin. Nalipat na natin yung mga ibang pinunla natin dito. Mga lettuce natin. Tsaka yung isang sigarilyas tsaka isang sitaw. Diyan natin lalagay. So parang ating buhay pa ba? Buhay pa ba kayo? Buhay pa naman. Ayan. Pagka dumadami na rin yung ating duckweed. Ano no? Kakaperanggot lang yung nilagay ko dyan dati. Ngayon, dumami na rin. Ngayon din ang ating mga balahibo ng manok. Ating tawag dito, gapi grass. Nagkaroon ng lumot ah. Ayan, nagkaroon ng lumot. Ito yung ating gapi grass, nakabuhay na. Nakabuhay na yung ating gapi grass. Madumi lang. Ayan, buhay na sila. Mas malusog yung sa kwarto gawa nung yung kasi hindi gaanong nalalamigan ng husto dito. Sobrang lamig dito eh. Kaya mabagal ang tubo nila. Pero mabubuhay naman yan. Kaya lang natin sila dyan. Yan. Para pag dumami yan, pwede na tayo mga buwan ng March, pwede na tayo mag-alaga ng mga isda. Ano ating, ano, baka molly, o di kaya gapi. Tignan natin kung anong mabibili natin. So, balikan ko na lang kayo bukas. Ngayon ay January 14, 2025. Bukas ulit, balikan natin itong mga alaga natin. Mapakain naman sila, naglagay tayo ng tubig para dito sa tatlo. Ito nating alaga. Ayan, magkapares natin itim tsaka brown. Hopefully, mangitlog pa yung mga yan.
Oh, yung isa naglilimlim. Hindi ko lang alam kung may itlog o ano. Pero nandun siya sa limliman niya. Sana nga may itlog na. Ito lang update natin mga bro. At ingat na lang lahat. Bukas na lang ulit. At God bless us all. Tapusin muna natin yung mga alaga natin. Dahil yung checkered natin nakalabas. Nabuksan yung pinto. Malaman kung bakit. Yan, oh, nakalaglag yung pinto. Yung pinakapinto. Ayan, nakalabas sila. Kaya hayaan lang muna natin sila. Kaya ito, palabasin natin. Magpares na to. Kaya pakawalan din natin. Para mangitlog na rin sila ron. Kasi itong isa, ito, may itlog na. Ito, may itlog na to. Itlog na yan. Hindi nyo makikita. Yun, nakalimlim yung kanyang kapares. Hindi nakita rito. Nakalimlim. Hopefully yung iba mangitlog na rin. Labas na ba? Hindi mo papakainin dyan. Labas na. Ayaw pa lumabas. Nagkahiyaan. Nagkahiyaan ang mga alaga natin. Since na nakalabas yung magpares natin na checkered, hayaan ko muna sila. Balikan ko na lang siguro mamayang gabi para isarado yan. Lalagyan ko lang ng pagkain yung loob ng bahay nila para pumasok sila ron. Itong dalawa, mukhang mahiyain na. Mahiyain itong apat ah. Ay, naku, papakainin ko kayo para huwag na kayong mahiyain ha. Baba na, kain na ba? Mga busog ah. Ito yung mga alaga nating manok. Kainin muna natin yung iba nating alaga. Dahil, oh, mauubos na rin ang ating 10 kilong binili. Almost magto 2 weeks na rin kasi. Kaya okay lang yun.
Lagyan natin ng patukayan para bumalik sila dyan. Itong mga ito, hayaan natin silang kumain. Diyan ka kumain para hindi ka nabubugbog. Yun, nakawala sila rito. Ito yung kulungan nila. Balik ko na lang ulit mamaya. Yan na. Apat, tsaka yung saan yung pares dito? Ayun. Sa bubong. Eh, yung purpose kaya kinulong ko muna yung mga pares-pares para bukod sa hindi sila madali ng pusa, mangitlog na. Ay, pa bumaba eh. Oh. Bumaba ng babae. Babaeng checkered. So, inabutan natin sila, naghahakot sila ng mga pangpugad nila. Barako-barako.
Mga alaga natin gusto makawala yung isa, oh. Ayun, oh. Gusto makawala. Hindi natin sila pwedeng pakawalan. Silipin nga natin yung itlog. Silipin natin yung itlog. Ayun. Ayun, ayun. Pan. Tinakpan. Ang inahin. Pero dalawa na yung itlog, kaya good na good. At ito nag-ayos na rin ang pugad, oh. May itlog na rin yan. Paparondahin muna natin itong apat para ano. Partner mo, andun pa sa bubong. Lipat! Lipat! Ayan na. Baba na. Ayan silang dalawa. Pares. Ayan ang dalawa nating magpares.
Gusto na rin rumonda to. Tagal din kasi hindi nakakawala, kaya yan, gusto nang rumonda. Na, ronda na kayo. Yan o. Mga gusto ng rumonda yung mga yan. Ayaw. <laughs> Hindi sanay sa bugawan. Yan, yung tayo na lang natin na mangitlog din tong black. Yan, kasi yung magkapares dun, eh, may itlog na. Hopefully, itong dalawang to mangitlog na rin. At lalo na yung ating matagal nang inaabangan mangitlog. Ito. Yan. Yan ang gusto kong mangitlog na eh. Kasi yung mga inakay na to, ang maganda rin pakawalan. Medyo may kamahalan tong kalapati na nabili natin kasi hindi naman siya pure na kalapati. Parang breed siya ng ano, bato-bato sa kalapati. Kaya ang huni nila ay kakaiba. Kaya medyo mahal ang pagkakabili natin dyan. Lipat natin yung ano. Ha? Pang rumonda. Rumonda na kayo! So para mga alaga natin dito na kalapati ay mga pakawala na lahat. Maliban na lang dun sa mixed breed natin na alaga. So yung the rest, mga pakawala na lahat yan. Kinulong lang natin. Gawa ng ayun, rondahan na. Rondahan sila. Ha?
Ano yan, mga sabik sa ronda. Sabik sa ronda yung mga alaga natin. Parang mayroon isang ligaw dun. Apat lang yung sa taas. Kailangan mababa ang lipad. Yun, maraming rumurondang kalapate. Yan. Barako, barako. Hayaan muna natin silang rumonda para ano, taga Mambarakong to. Kaya lang at hindi ko inabot ang nakabili ako ng singsing, kaya di nalagyan ng singsing to eh. Ito yung unang inakay na nagkaroon tayo. Ayan, tsaka yung kapares niya sa taas. Yung checkered din. Sila yung unang inakay na naging meron tayo. Ayan yung mga kapatid niya, oh. Yun yung kapatid. At yun yung mga magulang sa taas. Mga busog yung mga kalapati natin, mga napakain din ni Kenny. Kailangan na bukas makabili ng pagkain pala. Kasi wala nang 5 kilo yung ano natin dyan. Patuka. Matakaw sila ngayon.
Mga hydroponics natin, medyo may umusbong na rin mga usli. Hopefully magtuloy. Di ko pa pala malilipat yung mga alaga natin gawa nung sila ay alaga natin. Yung mga seeds nga pala natin. Hindi pa malilipat gawa nung maliliit pa masyado. Tumubo na siguro yung broodings nila. Or kahit yung ano lang, tumubo na yung dalawang ano nila, pwede na siguro. O, pumasok ka na, pumasok na yung partner mo. Kumain na, pumasok ka na ba? Kailangan pa papasok natin to. Hindi ko pwedeng pakawalan to mga to. Nagkataon lang na nasira yung pinto nila. Kaya makapasok na yan. Para yung papakawalan natin, yung dalawang pares na lang. Ang dalawang inakay, pwede rin natin yung pakawalan yun. Pero mas mainam siguro yung apat lang na yung pakawalan natin. Pero ito kailangan makapasok to para sa ating breeding. Pag dyan pumasok, barako pala yung ano, kaya pagka ano, hahanapan natin ng kapares yun. Hahanapan natin ng kapares yung ano na yun. Medyo may kamahalan kasi yung fancy na yun, yung binigay ni Brad Hill. Kaya pala naibigay niya. Kaya maganda paramihin kasi medyo may price yan. Pricey ang mga kalapati na ganyan, mga fancier. Nagkakalaga yan ng 5 dinar to 15 dinar ang isang pares. Pinakamura na yun, 5 dinar. Isang pares. Ay, nako, malamig pa rin ang panahon. Ayaw pa pumasok ng hen.
Ayaw pa pumasok ang itlog. Baka mahaba na yung video natin. Mahaba na nga. <laughs> Ay, mahaba na nga yung video natin mga bro. Siguro hanggang dito na lang. Bibilin ko na lang kay Kenneth mamaya na ikulong ngayon dalawang checkered natin. Kaya na lang nakalabas yung apat. Yung magpamilya. Ayun, oh, sabik na sabik gumala yung mga apat natin. Ano, panayaro ang tangkad. Sabik na sa galaan. Ito lang muna ang update natin ngayon mga bro. Ingat-ingat na lang ang lahat at God bless us all.